Isang magandang araw na naman sa inyo mga palangga kong kasimanwa at welcome back po sa aking channel.
Ako nga pala ay si John, isang O F W nurse, isang vlogger at isang financial coach. Gusto ko lang ibahagi sa iyo ang aking natutunan. Ang tao ay may dalawang senaryo lamang nakakahinatnan. Una ay ang mamatay ng maaga at ang pangalawa ay mabiyayaan ng mahabang buhay. Napaghandaan mo ba ang dalawang senaryo na ito? Tara, samahan niyo ako at tayo ay maglakbay. Una nating pupuntahan ang unang senaryo. Paano kung bigla kang nagkasakit? Paano pag naaksidente ka at hindi ka na makapagtrabaho? Paano kung bigla kang nawala sa mundo? May sapat na ipon ka ba para sa mga maiiwan mo? Nakapagtapos na ba ng pag-aaral ang iyong mga anak o makakatapos ba sila ng pag-aaral? Paano na lang ang hinuhulugan mong bahay o sasakyan? Hahayaan mo na lang ba na marimata ito sa oras na mawala ka? Atin namang titingnan ang pangalawang senaryo. Kung sakaling ikaw ay mabuhay ng matagal, may sapat na ipon ka na ba para tustusan ang mga pangangailangan mo tulad ng pagkain o gamot, o aasa ka na lang sa iyong mga anak o kapamilya? Paano pag nagkasakit ka? May pambayad ka ba sa iyong pagpapa-ospital? Magagawa mo ba ang inaasam mo na makapag-travel kung saan-saan pagkatapos mong magretiro? Hindi ba talagang mahirap ang dalawang senaryo na ito? Ramdam kita, kabayan. Tulad mo, ako ay nangangamba din dati. Pero dahil sa pag-a-attend ko ng mga online free financial seminar, pati face-to-face seminar dati, natutunan ko na may mga solusyon para dito. At isa na nga dito ay ang three in one Ultimate Kaiser Health Builder Plan. Ito ay may life insurance, medical benefits, at investment. Ang life insurance ang poprotekta sa iyo at sa iyong pamilya. Sa oras na bigla kang mawala ay may pera silang makukuha na maaari nilang magamit. Protektado ka hanggang twenty years. Ang medical benefits naman ay maaari mong magamit kapag ikaw ay matanda na. Mayroon din itong kasamang annual health benefits kung saan maaari mong magamit kahit ikaw ay hindi pa nasa retirement age. Sa investment part naman, ang pera mo ay naka-invest sa mutual fund. Sa mga malalaking korporasyon sa Pilipinas, gaya na lang halimbawa ni S M, Jollibee, Cebu Pacific, Robinson Land at iba pa. At ito ay makukuha mo during maturity time. Ang Kaiser Health Builder Plan ay swak na swak at abot kaya lalo na sa mga katulad nating O F W na gustong makapag-ipon, maging secured ang buhay habang nagtatrabaho at magkaroon ng retirement fund.
Sa halagang two thousand six hundred forty-seven pesos buwan-buwan sa loob ng pitong taon ay protektado ka na at mayroon ka pang investment na maaari mong magamit during retirement age. Para sa ibang detalye, maaari mo akong i-contact sa mga impormasyon na makikita sa iyong screen sa ngayon. Kung gusto niyo akong makausap direkta sa F B Messenger, pumunta lang kayo sa bit dot l y slash team R J D. O kaya naman, pag gusto niyo akong i-chat sa WhatsApp, scan niyo lamang ang Q R code na makikita sa inyong screen. Ano pa ang hinihintay mo, kabayan? Get Kaiser Plan now! Maraming salamat sa inyong panonood, kabayan.